Si Leah ay nagniningning sa tuwa. Sa wakas ay nakakuha na siya ng trabaho at nagpasya na ibahagi ang balita sa kanyang asawa sa lugar ng trabaho nito. Gayunpaman, pagdating doon, laking gulat niya nang ipakilala siya nito bilang katulong niya. "Tignan mo, Leah, yung damit mo, buhok mo. Pinapahiya mo ako sa paraan ng pagpapakita mo sa sarili mo," he remarked, leaving her stunned. Makalipas ang ilang taon, nangako ang kanilang muling pagsasama na magdadala ng mahahalagang aral tungkol sa nakaraan at kung paano nagbago ang kanilang buhay mula noon. Nagsimula ang kwento ni Leah at Simeon sa isang professional setting nang mag-cruise ang landas nila habang nagtatrabaho sa iisang kumpanya. Si Leah, na bago sa kumpanya, ay nakilala si Simeon sa kanyang unang araw. Sa una, walang romantikong sparks sa pagitan nila. Gayunpaman, ang isang mutual passion para sa sports sa kalaunan ay naging bono na nagdala sa kanila ng mas malapit na magkasama. Nakatutuwang makita kung paano nagsilbing magnet ang kanilang pag-ibig sa soccer na naglalapit sa kanila. Madalas silang gumawa ng mga plano na manood ng mga laro ng magkasama, na nagbabahagi ng mga tagumpay at pagkatalo ng kanilang mga paboritong koponan. Sa loob ng trabaho, nagsimulang magbiro at mag-isip ang mga tao tungkol sa relasyon ni Leah at Simeon dahil halos palagi silang magkasama. Hanggang sa puntong iyon, ang umiiral sa pagitan nila ay isang magandang pagkakaibigan na malapit ng mamulaklak sa isang bagay na mas espesyal. Si Leah ang unang nakapansin ng pagbabago ng kanyang nararamdaman kay Simeon. Isang araw, ibinahagi niya ang mga detalye ng kadate niya noong nakaraang gabi. Si Leah, bilang isang matapat na kaibigan, ay nakinig ng mabuti habang nagkukwento ng karanasan, ngunit may isang bagay na nagsimulang pumukaw sa kanyang damdamin sa ibang paraan. Habang pinag-uusapan ni Simeon ang tungkol sa kanyang kadate, napagtanto ni Leah na may kakaibang pakiramdam na bumabagabag sa kanya. Dahil sa kakaibang pakiramdam na ito ay napagtanto niya na ayaw niyang makita siyang may kasamang iba. Bigla, nagsimula siyang tumingin kay Simeon sa mga mata na hindi niya kilala, puno ng espesyal na pagmamahal at isang namumuong pagnanasa. Hinarap ni Leah ang isang panloob na problema, nakikibaka sa pagitan ng kanyang bagong natuklasang damdamin at ang takot na masira ang magandang pagkakaibigan nila ni Simeon. Sinubukan niyang pigilan ang mga emosyong ito ng ilang sandali, na pinanghahawakan ang ideya na maaari niyang itago ang mga ito. Gayunpaman, isang araw, ang pagnanais na ipahayag ang kanyang nararamdaman ay naging hindi mapigilan. Sa pagtibok ng kanyang puso at paulit-ulit na inuulit sa kanyang isipan ang mga salita, sa wakas ay nakakuha siya ng lakas ng loob at sinabing, "Simeon, kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay na maaaring makapagpabago sa lahat sa pagitan natin. Sa tingin ko nahuhulog na ang loob ko sa iyo." Ilang araw nang inensayo sa isip ni Leah ang sandaling ito, ngunit ang hindi niya inaasahan ay ang reaksyon ni Simeon. "Wow, Leah, ginulat mo talaga ako. Kailangan kong maging tapat, hindi pa kita nakitang ganito. Ikaw ang aking matalik na kaibigan, at ito ay medyo nakakalito para sa akin."
Maaari ba akong magkaroon ng ilang oras upang pag-isipan ito?" Ang tugon ni Simeon ay lubos na nahuli kay Leah. Hindi iyon ang inaasahan niyang reaksyon matapos niyang ipagtapat ang kanyang nararamdaman. Sa mga pelikula, pagkatapos ng isang pagtatapat ng pag-ibig, ang ibang karakter ay madalas na naghahayag ng kaukulang mga damdamin at ang mag-asawa ay mapusok na naghahalikan. Ngunit sa totoo lang, winasak ng tugon ni Simeon ang kapaligirang naisip ni Leah. Nakaramdam siya ng sobrang kahihiyan na sana ay makapagtago siya sa ilalim ng lupa sa sandaling iyon. Namula ang mukha niya sa kahihiyan. "Kalimutan mo na, Simeon," bulong niya na may bagsak na tono. "Sa palagay ko nasa isip ko ang lahat." Ang dapat sana ay isang sandali ng paghahayag at ang posibilidad ng pag-ibig ay naging isang hindi komportable at hindi tiyak na sandali. Pakiramdam ni Leah ay mahina at ang sitwasyon ay malayo sa mga romantikong nobela at pelikula na naisip niya. Sa mga sumunod na araw, ginawa ni Leah ang lahat para iwasang makaharap si Simeon kahit na nagtatrabaho sila sa parehong departamento ng kumpanya. Inilihim niya ang kanyang sarili sa kanyang mesa, ginugugol ang kanyang mga araw sa isang estado ng emosyonal na withdrawal. 2 linggo na ang lumipas mula nang mapahamak ang pag-amin nang makatanggap si Leah ng mensahe mula kay Simeon na nag-imbita sa kanya na magkape pagkatapos ng trabaho. Nagpasya siyang tanggapin ang imbitasyon, alam na kailangan niyang harapin ang discomfort na ito na lumitaw sa pagitan nila minsan at para sa lahat. Nakaupo si Simeon sa isang mesa sa likod ng maliit na cave na palagi nilang pinupuntahan. Ang kanyang mainit na ngiti ay maligayang pagdating at panatag habang papalapit si Leah. Tumibok ng tuwa ang puso niya nang makita siya muli. Hindi niya maiwasang mapansin kung gaano siya kaakit-akit sa sandaling iyon at kung gaano niya kalalim ang pagmamahal niya sa lalaking iyon. "Hi, Leah," magiliw niyang sabi. "Namiss ko ang kaibigan ko." Ang katagang ikaibigan ay umalingawngaw sa isip ni Leah, na naghinala sa kanya na si Simeon ay dumating sa konklusyon na ang kanilang relasyon ay hindi lalampas sa pagkakaibigan. "Leah, magtatapat ako sa iyo," sinserong sabi ni Simeon habang nakatingin sa kanyang mga mata. "Marami akong iniisip nitong mga nakaraang araw at na-realize ko kung gaano kita na-miss. Na-miss ko ang mga pag-uusap natin, ang kumpanya natin habang nanonood ng football. Inaamin ko na baka hindi ako katulad ng nararamdaman mo sa tama ngayon, ngunit handa akong subukan." Sa isang perpektong relasyon, ang parehong mga kasosyo ay dapat magbahagi ng kapwa at taos-pusong damdamin. Gayunpaman, si Leah ay labis na umibig, at kadalasan, ang puso ay maaaring umakay sa atin na gumawa ng mga desisyon na binabalewala ang mga makatuwirang babala. Nagsimula sila ng isang romantikong relasyon mula sa araw na iyon, ngunit sa paglipas ng panahon, naging mas maliwanag na si Leah ang higit na namumuhunan sa relasyon. Handa siyang ibigay ang kanyang makakaya para magawa ito, ngunit ang kawalan ng kapalit ni Simeon ay naging isang masakit na issue para sa kanya. Patuloy na tinuring ni Simeon si Leah bilang isang mahal na kaibigan, at para sa kanya, komportable ang relasyon.
Lalong naging malinaw na hindi siya tunay na nakatuon sa romantikong relasyon. Ang kanyang kawalan ng pakikilahok ay nabigyang katwiran sa katotohanan na hindi niya ibinabahagi ang parehong madamdaming damdamin na mayroon si Leah para sa kanya. Kahit na may maligambam at hindi pantay na relasyon, nagdrag ito bilang bahagi ng isang nakagawian. Si Leah ay patuloy na nagtulak sa kanila na magsimulang mamuhay ng magkasama, at sa huli, sila ay nagpakasal sa isang maliit na seremonya na parang formalidad kaysa sa isang espesyal at romantikong sandali. Habang ang pag-ibig sa relasyon ay tila mainit-init sa propesyonal na bahagi, ang mag-asawa ay nag-navigate sa magandang tubig. Ang isang posisyon sa pamumuno ay bukas sa isang sangay na matatagpuan sa ibang lungsod, at parehong hinangad ni Leah at Simeon ito. Si Simeon ay napili para sa posisyon na nangangahulugang isang paglipat ng lungsod. "Leah, nasa iyo ang pagpipilian. Gusto mo bang sumama sa akin sa kabilang syudad, o payag ba tayong wakasan ang kasal natin at magkahiwalay na tayo?" Tanong niya, na isinasaalang-alang ang posibilidad na ang paglipat ay maaaring higit pang masira ang kanilang relasyon. Walang pagdadalawang isip na sagot ni Leah na may determinasyon, "Simeon, we're a couple. Of course, I'll move with you." Ang kanyang tugon ay sumasalamin sa kanyang pangako sa relasyon sa kabila ng mga hamon na kanilang kinakaharap. Pinilit ni Leah na baliwalain ang mga palatandaan na si Simeon ay hindi ganap na namuhunan sa kanilang relasyon. Hindi siya handa sa susunod na mangyayari. Ang buhay sa bagong lungsod ay malayo sa naisip ni Leah. Nagpasya siyang umalis sa dati niyang trabaho para samahan ang kanyang asawa, sa paniniwalang ang paghahanap ng bagong posisyon ay medyo simple. Gayunpaman, habang lumilipas ang mga linggo, ang paghahanap niya ng trabaho ay lalong nakakasira ng loob. Samantala, si Simeon ay nasasabik sa kanyang bagong tungkulin at sa mga pagkakaibigang nabuo niya sa bagong kapaligiran sa trabaho. Ginugol ni Leah ang karamihan sa kanyang oras sa bahay, malayo sa mga kaibigan at pamilya sa kanyang bayan. Isang malalim na kalungkutan ang bumalot sa kanya, na nakakaapekto sa kanyang pagpapahalaga sa sarili at nababanaag sa kanyang hitsura. Hindi na niya inalagaan ang kanyang sarili gaya ng dati, at ang kanyang kabataang ekspresyon ay napalitan ng bigat at pagod na mukha. Isang araw, sa wakas ay tumunog ang telepono ni Leah na may magandang balita, na aprubahan na siya para sa isang posisyon sa trabaho. Sa sobrang pananabik, sumugod siya sa kumpanya para pumirma sa kontrata at nalaman niyang magsisimula na siya sa loob lamang ng 2 araw. Puno ng sigasig, nagpasya siyang personal na ibahagi ang balita sa kanyang asawa, napagtanto na ang kumpanya kung saan siya nagtatrabaho ay ilang bloke lamang ang layo. Matyagang naghintay si Leah sa reception area hanggang sa mamataan niya ang asawa na papalabas ng gusali, kasama ang ilang katrabaho. Sa isang masayang kaway, tinawag siya nito. Habang papalapit siya, naririnig niya ang sinasabi nito sa kanyang mga kasamahan na may halong pagtataka at discomfort, "Sandali lang, mga bes. Andito na ang maid ko."
Malamang tapos na siyang maglinis at lumapit para ibigay sa akin ang susi ng apartment. Nagulat si Leah nang marinig ang pagtukoy ni Simeon sa kanya bilang kasambahay sa harap ng kanyang mga kasamahan. "Leah, anong ginagawa mo dito?" Tanong ni Simeon na mukhang nagulat. "So now I'm your maid, Simeon. Bakit hindi mo ako pinakilala bilang asawa mo?" Sagot ni Leah na nasaktan sa pakikitungo nito sa kanya sa harap ng kanyang mga katrabaho. "Leah, sa bahay na natin pag-usapan to," sabi ni Simeon, tumalikod at naglakad paalis. Heartbroken, si Leah, na nasasabik sa balita ng kanyang bagong trabaho, ay umuwi. Nang gabing iyon, hindi maiiwasan ang pag-uusap at hindi nagdalawang isip si Leah na tugunan ang masiselang issue. "Simeon, nahihiya ka ba sa akin?" Diretsong tanong niya. Masakit at mapurol na tugon ni Simeon. "Leah, tingnan mo sarili mo. Tingnan mo buhok mo, damit mo. Pinahiya mo ako sa paraan ng pagpapakita mo." Sa sandaling iyon, sa wakas ay natanto ni Leah na walang tunay na pag-ibig sa relasyong iyon, tanging kaginhawahan. Alam niyang hindi na niya gustong gumugol ng oras sa paghingi ng pagmamahal at paggalang at handa siyang gumawa ng mga desisyon na mas mabuti para sa kanyang sariling kaligayahan at emosyonal na kapakanan. Ang paghihiwalay ay isang masakit na karanasan para kay Leah. Siya ay namuhunan ng maraming oras at pagsisikap sa isang magulong relasyon, at ang pag-iwan dito ay hindi madali. Bagong simula din ito para kay Leah. Siya ay nagkaroon ng bagong trabaho at maraming mga posibilidad sa unahan niya. Ilang taon na ang lumipas mula nang magkahiwalay. Ang kumpanya kung saan nagtrabaho si Simeon ay nag-organisa ng isang serye ng mga lektura para sa pagpapabuti at pagpapatupad ng mga bagong estratehiya. Ito ay isang araw na nakatuon sa pag-aaral, at ang huling lecture ng araw ay magsisimula na. Ang direktor ng kumpanya, pagkatapos i-highlight ang lahat ng mga kahanga-hangang kwalipikasyon at karanasan ng susunod na tagapagsalita, sa wakas ay tinawag ang kanyang pangalan, Leah Pulido. Halos hindi makapaniwala si Simeon nang makita niyang si Leah ang nangunguna sa lecture na yon. Iba si Leah, may kakaibang kislap sa kanyang mga mata. Naging propesyonal siya sa paglipas ng mga taon at ngayon ay ipinakita ang sarili ng may kumpiyansa. Pakiramdam ni Simeon ay hindi pa niya nakitang ganoon si Leah, mukhang may paghanga. Nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya ang pagbabagong naranasan niya mula nang magkahiwalay, kaya napag-isipan niya kung ano ang maaaring mangyari kung mas pinahahalagahan at sinuportahan niya ang dating asawa noong panahong iyon. Pagkatapos ng lecture, nagkusa si Simeon na lapitan at kausapin si Leah. Pinagmamasdan siya nito nang matapos itong makipag-usap sa ibang mga dumalo. Nang makita siyang muli ay nag-apoy sa loob niya. "Hello, Leah. Ang tagal na, di ba? You look radiant," nakangiti niyang komento. "Salamat, Simeon," sinsero na sagot ni Leah. "Marami na talagang nagbago sa buhay ko nitong mga nakaraang taon.
Gusto mo bang sumama sa akin sa labas para sa hapunan?" Seryosong tanong ni Simeon. "I have to be honest, seeing you after all these years really stirred something in me. I'd like us to have chance to talk." Bumuntong hininga si Leah at mariin ngunit magalang na sumagot, "Ang totoo, Simeon, sa buong relasyon natin, pinilit kong mahalin mo ako. Sinubukan kong gawin ito ng husto, ngunit ang karanasang ito ay nagturo sa akin ng isang mahalagang aral. Ang mga relasyon ay binuo ng dalawang tao, at ang mga damdamin sa isa't isa ay mahalaga para gumana. Ang aming pagtatapos ay malungkot at minarkahan ng kawalang-galang sa iyong bahagi. Ngunit kinikilala ko rin na nagkamali ako sa paniniwala sa isang relasyon na nakatakdang mabigo magiging walang paggalang." Taos pusong humingi ng tawad si Simeon sa kanyang mga nagawa noon, at tinanggap naman ni Leah ang kanyang paghingi ng tawad. Bagamat nakaramdam ng kislap na muli si Simeon sa kanyang puso nang makitang muli si Leah, hindi na niya ibinahagi ang mga damdaming iyon. Bawat isa ay tatahakin ang kanilang sariling landas. Ang paghahanap ng pag-ibig sa lahat ng mga gastos sa maling lugar ay maaaring magdulot ng labis na pagdurusa. Ang tunay na relasyon ay dapat na binuo sa katumbasan, paggalang sa isa't isa, at pagbabahagi ng tunay na damdamin. Minsan, mas mabuting tahakin ang landas na mag-isa, palakasin ang relasyon sa sarili hanggang sa mahanap mo ang tamang partner, isang taong handang hawakan ang iyong kamay at lumakad ng magkasama hanggang sa dulo. Ang paglalakbay ng pag-ibig ay natatangi para sa bawat tao, at ang pasensya ay kadalasang ginagantimpalaan kapag nakatagpo tayo ng taong kapareho ng ating mga damdamin at pagpapahalaga, na lumilikha ng isang totoo at malusog na relasyon. Kung nagustuhan mo ito, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel. Ang iba pang kwentong ito sa iyong screen ay maaaliw din sa iyo.